Ayan mga idol, napakalupit talaga ng pogi kong kapatid at ni Boy M L mga idol. Kahit saan mo isalang yan mga idol. Ma-welding work, electrical, masonry, kahit ano, all around skill yan mga idol. Ang mga pogi kong kasamahan mga idol, pulido kong bumanat mga idol. Napakagaling talaga ng mga pogi kong kasamahan. Kahit saan isalang, ayan yung mga pogi. Yung nagwe-welding mga idol, ang pogi kong kapatid, napakagaling at napakahusay talaga mga idol. Napakapulido kong bumanat si Ryan Inot Salgarino mga idol.
Kaliwa pa lang yun mga kawarmis.
Pogi kong kapatid, malupit. Kapartner niya mga idol, si Boy M L.
Hindi ko pa kinanan yan.
Napakagaling at napakapulido din pumanat niyan mga idol. Kahit saan mo yan sila ipansalang mga idol, malulupit yan mga idol, malulupit at napakagaling mga idol. Kahit anong uri ng trabaho mga idol, sisiw lang sa mga pogi kong kasamahan. Ganong kalupit yan mga idol. Ganong kalupit ang team bunso namin mga idol. Boy Tanso, Team Boy Tanso mga idol. Napakasulit mga idol. Ang problema lang mga idol, napakarami kong kasamahan mga idol. Kaso lang mga idol, hindi man nanonood sa mga post ko mga idol kasi nakikita na daw nila yung mga video-video ko sa kanila mga idol. Nakikita na, hindi na din sila nagre-react mga idol. Pero okay lang sa akin mga idol, walang problema lang mga idol. Basta kay may maipost tayo mga idol, may manood o sa wala, okay lang. Kasi pinupost natin para sa remembrance mga idol. Ayan, ganun kalulupit <coughs> yung mga pogi kong kasamahan. Tapos pagdating sa electrical mga idol, baka gusto mo magpagawa sa akin mga idol, wala pong kayong babayaran pagdating sa labor mga idol. Libre po mga idol. Mga followers ko man kayo o hindi, pwede kayo magpagawa sa akin. Nakapalo man kayo sa akin o hindi, pwede po kayong magpagawa sa akin. Libre po mga idol, wala po kayong babayaran. Pero ang gagastusin nyo lang mga idol, materialis. Materialis lang mga idol. Pero pagdating naman sa materialis mga idol, pag nabili nyo na yan mga idol, pwede kayo mag-comment sa akin. Sabihin nyo mga idol na magpagawa kayo sa akin ng electrical sa bahay nyo mga idol. Baka sakali may gusto kayong i-additional na mga outlet, pwede po natin gawin na maayos at pulido yan mga idol. Kahit anong uri mga idol gagawin nyo mga idol. Gagawin natin standard yan mga idol. Ayan. Yan yung mga nagawa ng pogi kong kapatid mga idol at ni Boy M L mga idol. <coughs> Inuubo ako. Excuse me po mga idol. Naka-voice over tayo ngayon mga idol. Nasa bahay ako mga idol habang nagbo-voice over. Ganun kalupit ang pogi kong kapatid at si Boy M L. Yung mga gustong magpagawa sa akin dyan, ayan. Mag-ipon-ipon na kayo pambili ng materialis. Basta electrical, libre. Wala kang babayaran sa akin mga idol. Hindi pa ako nagpapabayad. Followers ko man kayo o hindi, welcome kayo kay Boy Tanso Vlog. Ayan. Shout out po sa inyong lahat mga idol. Ingat po tayo palagi.